Doon sa mga nag-comment na kung gaano kalakas yung pinagkukunan nitong aking water pump na di gasolina. Bali ito 6.5 horsepower. Bali ng katanungan kung gaano kalakas yung pinanggagalingan ng tubig dito sa pinaka-deep well niya. So ganito siya kalakas. Ganito kalakas yung pagka inano siya, yung hindi umaandar yung motor. Ganito kalakas yung kanyang pinaka deposit ng tubig. Pagka inano siya, yung tinunggaan yung ano, pinumbahan yung ano, ayan oh, ganyan kalakas oh. So malakas yung ano niya, yung pinanggagalingan ng tubig niya dun sa ilalim, malaki yung pinakabukal niya. Ayan oh. Kaya maganda yung kuha ng tubig niya. So i-start natin. Kapag in-start ito, hindi mo na binubuksan ito. Doon sa mga nagtanong at baka gagayahin din. Pagka nakabuksan ito at nag-volume na yung pinaka water pump niya, saka bubuksan ito. So start na natin.